Mga espesyal na putahe ang inihanda para sa kanila. Steamed lapu-lapu with carrots and mayonnaise. Nilagang baka na buhat pa sa Tagaytay at sariwang lumpiang ubod. May sari-saring minatamis at iba't ibang prutas na napapanahon. O kumain ka ng kumain, Meriña, sabi ng Tiyo Oscar ni Obet sa kanya. Talagang ipinahanda ni Obet ang mga yan para sa'yo. Mayroon ng mga nasa Tupperware niyan para maiuwi mo sa inyo at nang makatikim naman ang mga kasama mo sa bahay. Dagdag ng Tiya Bebang nito. Naku, maraming salamat po, sagot niyang nakikimi. Kaya naman pala ayaw nang bumalik ni Kuya Obet dito sa Indang eh. May pinagkakaabalahan na doon sa Bataan. Biro ng isang anak na babae ng mag-asawa na ikinapamula niya. Saka mahusay pipili si Kuya. Ang ganda-ganda ni Ate Meriña. Dagdag ng isa pang pinsang babae ni Obet. Napatawa si Obet. Kayo ha, mukhang inuuto ninyo ako. Hayaan ninyo at bago kami umalis ay may ibibigay ako sa inyo. Napapalakpak sa katuwa ng dalaga. Matapos silang kumain ay sinama sila ni Tiyo Oscar sa isang maluwang na bakuran na pagawaan pala ng mga native sala set, mga silyang yantok, center table, magazine rack, at iba pa. Ang gaganda, bulalas nilang ipakita sa kanya ni Obet ang mga tapos ng produkto. Ine-export ang mga yan sa States, sabi nito sa kanya. Iyan ang negosyo ng pamilya namin sa States, mga furnitures, yung mga wooden steel furnitures, doon na namin ginagawa sa US, pero itong mga rattan dito, at si Tiyo Oscar ang namamahala dito, ipinadadala lamang sa States. Mabili naman ang mga ito sa US, hindi lang sa US, hanggang sa Europe at Canada, may nabili ang mga iyan. Marami na nga kaming outlet sa Europe eh. Di ba mahal ang mga iyan? Oo, pero mayayaman naman ang mga tao sa US eh. Pagkuwan ay dinala sila ni Tiyo Oscar sa orchidarium nito. Kanila din daw dati ang mga orchids na yun, pero napalaki at napadami ng mag-asawang Oscar at Bebang nang maiwan ang mga ito at sa ngayon ay pinagkakakitaan din ng malaki ng mag-asawa. Ikaw ba'y mahilig sa orchids ha, Meriña? Tanong sa kanya ng tiyuhin ni Obet. Hala, mamili ka na ng gusto mo at nang may mauuwi ka sa inyo. O pili ka na, sabi sa kanya ni Obet. Wala naman akong paglalagyan niyan sa amin eh. Pero hihingi na rin ako at ipapasalubong ko sa kaibigan ko. Sinong kaibigan? Si Brother Pablo. Brother Pablo? Kumunot ang noo ni Obet. Bahagyang tumimik ang pagkakatingin sa kanya. Oh, huwag kang magselos. Matalik kong kaibigan iyon na mahilig maghalaman. May asawa na iyon. Nawala ang pagkunot ng noo ng lalaki. Akala ko'y kung sino na eh. Seloso ka pala. Mahal lang kita at ayokong may iba ka pang lalaking pag-uukulan ng pansin. Napangiti siya at saka namili sa mga hihinging orchids. Nang umuwi sila ay pinauwian pa siya ng ulam at mga minatamis.
Ng mag-asawang Oscar at Bebang. Masayang masaya si Da dahil kahit paano'y nakilala na niya si Obet at napatunayan din niyang mahal talaga siya ng lalaki. Akala ni Meriña ay pawang kaligayahan na lamang ang kanyang malalasap sa pag-ibig na iyon ni Obet sa kanya. Ni minsan ay hindi sumagi sa kanyang isip na ang pag-ibig din palang iyon ang magbibigay sa kanya ng isang matinding kalungkutan. Isang araw iyon ng linggo, matapos nilang kumanta sa misa, ay niyaya siyang muli ni Obet na mag-dinner sa eleganteng restaurant na yun sa Balanga. Mayroon daw mahalagang sasabihin ito sa kanya. Tulad ng dati ay nag-request si Obet ng bulaklak para sa kanilang mesa. Diced chicken with chilies, stir-fried summer vegetables, at sweet corn and prawn soup ang in-order nila. Tulad ng dati, mango juice at beer ang kanilang drinks. Matagal-tagal na silang kumakain nang magtanong siya sa lalaki. Ano kamo yung mahalagang sasabihin mo? Uminom muna ng tubig si Obet bago nagsalita. Tumawag kasi si Papa sa akin at 2 linggo na lang ang ibinibigay niya sa akin para manatili dito. Napahinto siya sa pagnguya at napatitig sa mukha ng kasintahan. May mga bago raw kasi kaming outlet na bubuksan sa Switzerland at Germany kaya kailangan na ako doon. Aalis ka na? Tanong niyang kinakabahan. May malalim na lungkot na agad lumukob sa kanyang buong pagkatao. Tayo ang aalis. Tayo? Oo, tayo. 2 weeks pa ako dito kaya maaari pa tayong magpakasal. Pwede ko pa sigurong hustuhin isang buwan ako dito para kahit paano ay may preparasyon tayo. Kasal? Oo, kasal. Bakit parang gulat na gulat ka? Pero Obet, mahigit 2 linggo pa lamang tayong magkasintahan. Kasal na agad ang sinasabi mo. Ngumiti si Obet. Pagkuwan ay sumubo. Sumipsip naman siya ng mango juice sa straw. Sweetheart, nasa tamang edad na naman tayo eh. Saka mahal natin ang isa't isa. Palagay ko naman ay hindi na kailangan pa ng mahabang engagement. Doon din naman tayo patungo. Hindi siya nakakibo. Bakit ayaw mo pa bang magkaroon ng sariling pamilya? Gusto. Ayaw naman pala eh. Di ba kasal na tayo? Natigilan siya. Hindi naman kasi ganun kadali ang hinihingi ng lalaki. Maraming dapat isaalang-alang. Kahit paano naman ikilala mo na ako. At alam mo naman sa inyo na magkasintahan tayo. Kaya wala nang makapagsasabing biglaan naman ang pagpapakasal natin. Obet, mahal mo ako, hindi ba? Oo naman. Oo, yun naman pala eh. Huwag mong sabihin may duda ka pa sa pagmamahal ko sa'yo. Wala naman. Kaya lang ay ano, kapag ba nagpakasal tayo, isasama mo ako sa States. Natural, asawa na kita kaya dapat lang na magkasama tayo. Madali naman yun dahil US citizen ako. Kami ng buong pamilya namin. Muli na naman siyang natigilan. Bakit ano ba ang problema? Obet, hindi ko basta-basta maiiwan ang mga gawain ko dito. Aling mga gawain? Yung pananahi ko ng damit ng Birhen at yung pagkanta ko sa choir, yun lang hindi mo maiiwan. Obet, huwag mong nilalang iyon. Bahagi na yun ng buhay ko. Maliit pa lamang ako'y nananahi na ako ng damit ng Birhen at matagal na rin akong member ng choir ng simbahan.
Sweetheart, alangan namang ako ang magstay dito sa Bataan. Nasa state ang trabaho ko. Hindi na siya nakasagot. Ilang saglit na katahimikan ang namagitan sa kanila. Okay, sige, bibigyan muna kita ng isang linggo para pag-isipan. Ang sinabi ko, please mag-isip kang mabuti, sweetheart. Bahagya na lamang siyang tumango. Nang matapos silang kumain ay nagyaya na siyang umuwi at sa kauna-unahang pagkakataon mula nang magkakilala sila ni Obet ay noon lamang sila nawala ng imikan habang magkasama sa sasakyan nito. Nakarating sila sa kanila nang halos walang namagitang usapan sa kanila at higit na nakalungkot sa kanya ay nang magpaalam nang umuwi si Obet nang hindi man lamang siya binibigyan ng goodnight kiss. Malakas ang kabog ng kanyang dibdib nang mahiga siya ng gabing iyon. Nag-aalala siyang nagdamdam sa kanya si Obet. Natatakot siya at bigla siyang nag-alala na baka maging daan iyon upang mawala sa kanya ang lalaking mahal niya. Hindi agad nakatulog si Meriña ng gabing iyon. Naiisip niya ang pagyaya sa kanya ni Obet ng kasal. Gustong-gusto niya iyon. Gustong-gusto niyang makasal kay Obet. Ngayon lamang siya nagmahal ng ganito sa isang lalaki at gusto niyang humantong sa altar ang pagmamahal niyang ito kay Obet. Yung bago-bago pa lamang silang magkasintahan ay pakakasal na agad ay hindi naman talagang problema sa kanya. Madali naman niyang makukumbinsi ang kanyang pamilya na payagan na siyang magpakasal. After all, tama si Obet na nasa edad na silang pareho. Ang mahirap lang talaga ay yung isasama na siya ni Obet sa States pagkatapos ng kanilang kasal. Iyon ang isang malaking problema. Parang hindi niya kayang iwanan ang pananahi ng damit ng Birhen, pati na rin ang pagkanta sa simbahan. Para bang may isang malaking bahagi ng kanyang buhay ang mamamatay kapag iniwan niya ang mga iyon. Nakatulog siya ng iyon ang iniisip at wala siyang naisip na solusyon. Ang mga katanungan ay nanatiling mga tanong na walang sagot. Naging kapuna-puna tuloy ang pagiging matamlay niya ng mga sumunod na mga araw. At higit pang nakatamlay sa kanya ay ang hindi pagdalaw sa kanya ni Obet. Marahil ay binibigyan siya talaga ng panahong makapag-isip sa proposal nito. Napansin niyon ng kanyang date si Minda at ng pamangking si Joan. 3 araw na yatang hindi nadadalaw si Obet. Puna ni dit si Minda habang nananahi sila ng damit ng Birhen. Oo nga, tita. Nagkagalit ba kayo, tita? Tanong ni Joanne. Hindi. Sagot niyang pilit ipinagiging kaswal ang boses. Iniiwas din niya ang mga mata sa dalawa. Baka busy lang siya kaya hindi nakakadalaw. Busy? Ano naman ang pagkakabisihan niya noon sa Balanga? Eh wala namang kakilala doon iyon. Saka sa tingin ko gaano man kabisi yun, hindi maaaring hindi pupunta dito. Yun para makita ka, tita. Baka nasa Cavite, sabi niya at saka tumayo. Magkakape lang ako, sabi niya para makaiwas na lamang sa pag-uusisa ng kapatid at pamangkin. Nag-aalala siyang baka siya mapaiyak kapag nagpatuloy pa ng pag-uusisa ang mga ito. Nasanay na kasi siyang palaging naroon si Obet, nakabantay sa kanila habang nananahi sila, kasama nila sa practice at sa pagsisimba kung hapon na ordinaryong araw.